So, uh, good morning guys. Ano tayo ngayon? Uh, busy ang ating Saturday dahil mag-aano kami, lilinisin ko yung garden. Pero before that, anuhin ko muna tong pomelo para makain kasi last week pa to. Tapos si Mister, ang aking plantito. Tapos meron akong gagawin para sa aking walk-in closet.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In the
So, pinabayaan ko na muna si Mister doon sa labas, sa kitchen. Tapos ko na pala ang aking, ano, uh, pomelo. So, ngayon yung gagawin ko is yung vase. Pakita ko pala yung vase na nabili ko. Masyadong girly-girly kasi para yun sa aking para yun sa para ito sa aking walk-in closet. Ito na siya. O, di ba? May bulaklak. O. Meron pa ditong ano, coffee uh, milk. So, i-ano natin to. Kasi marami akong marami akong lilinisin.
At ito ang ating mga bulaklak na ilalagay. Mga ano to siya? Uh, fake. Mga kunst, mga ano. So, yan ang ating ilalagay. So, tapos ilalagay ko siya sa aking bouquet. Pero lagyan ko siya ng uh, stone. Pabigat ba? Kasi, hindi ganun kalaki yung island dresser ko. At baka mamaya sa pag ikot-ikot, lakad-lakad, kasi syempre pag nagbibihis ka, baka mamaya mahulog. So, yan yung gagawin ko. Tapos, sa harapan, may ipoprone din ako na, ano, hyacinth. Para maganda na rin tingnan, na wala ng brownish. So, ano muna ako. Uh, magma-market tayo. Tapos daan tayo sa Cube House, Pencil House. Andyan mga house-house. So, busy na pala. Late na kaming nakaano eh. Ang dami talaga mga, mga ano, mga buildings dito na ni-renovate. Pinatasan ba? Gitasan. Ayan yung Markthal. So, ang, ang pakay natin ngayon is seafoods. Mga ukay din dito. Ayan, tag five euro daw. five euro, uitzoeken. Ayan. Ayan. Oh, eight euro per stuk. Hindi lang sa atin may ukay. Dito din. Ano naman yung mga ano, Asian products. Oh, bili ako ng yan. Ya, dadelijk, we gaan uh, tapos na ay tambis. Oh my God. There. Okra. Ah, kangkong. Ja, ik wil ook kangkong. Wala, meron sila talaga. Yeah, witte patat. Dito na yung mga ano, mga isda. Pero ang mamahal, oh my God. Ito na, pero napaka-fresh ng ano, ng pusit. Tingin mo na ako magkano yung mga ano, mga prices. May tuyom. Iba yung kulay. Violet at saka white. Nakauwi tayo agad. <laughs> Hindi success, uh, successful yung, kasi gusto ko lang talaga bumili sa market ng ano, ng uh, squid, pusit. Ay, naku, ang mahal. twenty-two euro fifty per kilo. Yung mga fresco doon. Tapos, bumili ako ng dorado. Oh my God, yung mahal. Parang nanluloko man doon. Tapos, ang nabili ko, yung dalawang dorado. Ito. Ito siya. Pakita ko yung isda.
Para siyang ano, tilapia pero sa dagat siya. Pero maano yan, dalawa niyan, twenty-four euro fifty na. Tapos, nagbili din ako ng Victoria Bars. Magkano ba yung ano, Victoria Bars? Yeah, ano, eleven, eleven twenty, eleven twenty-five? Ito, oh my God, it's very dear. Itong dalawang to, ito yung Victoria Bars na ano, uh, eleven euro fifty. At ang ano, itong dalawang pusit, twenty euro fifty. Itong dalawang to. Yan, hindi ko na maipakita. Tapos hindi kami successful sa ano, sa mga veg- vegetables and fruits kasi ang mamahal. So punta kami sa farmer's market, yung pinupuntahan talaga namin weekly. Doon kami mamimili kasi, Diyos ko, ah, triple yung babayaran namin doon. Yan. So ngayon, hugasan ko lang siya. Alis, alis din kami ulit. Gawan ko ng kape kasi nag, uh, <laughs> nagrereklamo si Mister <laughs> Ko na ang isda. Ito na siya. Uh, i-barbecue ko tong ano, tapos prituhin ko tong Victoria Bars, itong ito. Pero hindi ko alam kung ano sa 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 atin to. Yung ano. So yan, Diyos ko. Ano yan? Uh, fifty-one euro. Mm. Grabe, mas mura pa doon sa ano yung sa Sligro, yung member shopping na pinupuntahan namin. Mas mura pa doon kaysa market. Kaya sabi ko, gulay nga eh. Umano ako. Sabi ko, hindi. <laughs> Ayaw ko dito mamili. So ngayon, ano, nagkakape na lang aking mister, aalis din kami. Kasi punta din ako ng Oriental. Kasi yung ano, yung tawag doon, mahal pa sa ano, Chinese supermarket ang kangkong. Yung ano, half kilo is ten euro. Nasa ano na yun? Nasa three hundred pesos? Half kilo lang, ha? Kaya hindi na ako nagtanong sa sitaw. Gusto ko kasi mag-adobong kangkong. At mag-ano para i, ano ba? Kasi barbecue o kamayan. Uy, kasarap. Kasarap magkamay-kamay. So yan, i-ano ko yan, lagay sa fridge. Para fresh pa din. Masarap ang ating, uh, masarap ang ating panihapon today. Dito kami sa ano, tawag doon, sa farmer's market. Mas gusto ko dito kasi yung mga prices ba. Talaga nakalagay na. Busy. Ng ano, ng rice. Galing kami ng Chinese supermarket. So, bit-bit niya yung ten kilos, uh, nine kilos na rice. For a year na yan. <laughs> So, nakarating na tayo ng bahay. So, busy ang uh, ating Sabado. Diyos ko. Ang dami naming uh, <laughs> nagawa. Ito na nga pala yung mga nabili. Bumili kami ng rice. Uh, nine kilo yan. Sabi ng asawa ko, good for one year na. At ito yung mga nag- nag-grocery namin sa farmer's market. Hindi ko pa na ano. Tapos ayan, taco. Tapos mga gulay. Tapos Uh, tapos bumili ako ng kangkong sa supermarket, uh, sa uh, Chinese uh, supermarket, at tapos okra kasi mag-barbecue kami. So yun yung ano, uh, yun yung ginawa ko. Kasi pareho lang din pala. Kasi ito pala two hundred fifty grams lang is five euro twenty-five. Eh, half kilo na yun nandun sa ano, ten euro. Akala ko mas makakamura ako sa Ch- Chinese supermarket. Pero at least ito fresh ba? Yung ano. Kasi minsan kasi sa market yung parang, ah, minsan niluloko ka na, <laughs> parang feeling mong ganon. Kasi hindi nila nilalagyan ng price. So pag ikaw na dire-diretso ka lang, buti na nga lang natanong ko eh, na magkano ang kilo. Kasi marami sana akong gustong bibilhin kasi meron silang mangosteen, rambutan. Pero yung, yeah, nung unang ano mo pa lang, napamahal, sabi ko, maha, ang mahal na uy. Kaya hindi na, hindi kami nag, ano, hindi kami, hindi ako bumili doon. So ngayon, anuhin ko lang yung tsaa kasi yung rice namin, maghanap ako ng malalagyan.
Um, and the United States as well, essentially um, the argument that he should be deported.
Nag-ano ako, nanonood ako kay Duterte ba? Kasi may ano ngayon, may ra, may peace, uh, ano ba?
But I think, you know, many Filipinos are a little uncomfortable about the swiftness happening uh, and the fact that he is going to end up um, in, in The Hague.
Peace gathering sa ano, sa Den Haag, The Hague, Netherlands. Gusto ko sana talaga pumunta. Pero inanuhan muna ako ng asawa ko na baka mapano daw ako kasi meron nga ako at medyo maano yung pag meron ako ba?
So it's a The early years of the Marcos administration, Marcos actually said he would not cooperate with I C C sanctions.
Minsan, kuyapan man. <laughs> Tapos medyo kalakasan ng ating ano flow ng ating dugo.
We still got to wait to see uh, the Supreme Court will accept Duterte's statement was not legal under Philippines law, but it looks like administration is going to move very, very quickly.
So ngayon nanonood lang ako ng ano mga live live. Buti na nga lang at uh, maganda rin ang panahon. Pero naawa talaga ako sa kanya kasi nga ano eh, yung parang dito siya magbo-birthday kasi yung ano ata, yung first hearing ng ano niya sa ano September twenty-three pa.
And it, it, it will weaken the Duterte leadership. Find a bitter political rivalry or power Philippines. We've got a midterm election coming up in May, and you know, there's going to be a, there's always a question about who would be.
Naglet, anuhin ko muna to. Yung ano pa, September twenty-three. Tapos uh, ano, tas, napaka-unfair talaga na nangyari sa ano eh. Ano ba nangyari sa ay, politika. Ayaw, ayaw ko mag-dive kasi iba naman yung sa mga sa mga matatalino na natin yan ibigay yung mga ano. Pero yung akin lang is sana doon na lang sa Pilipinas. Dahil sa tanda ba naman niya? Tsaka compared sa other ano, hindi pa nga napatunayan na ginawa niya yun.
Uh, ano, hindi pa nga nalitis. Uh, may ano na. Uh, tawag doon, may, uh, may warrant of arrest na. Ewan ko kung anong, um, napakadali lang ang talagang. So ngayon, uh, <laughs> nagyaw-yaw si Manang. Ngayon, nag-aano ako ng kangkong. Kasi mag-adobong kangkong ako. Kasi nagkaroon tayo at for sure, flat na naman ang aking ano, ubos na naman ang aking iron uh, na naimbak. So ngayon, mag-ano tayo. Dagdagan natin. Tapos, uh, kasi mag-barbecue. Sinabi ko na nga kanina, mag-barbecue ako ng seafood. Meron akong pusit. Mahal ng pusit. At uh, isda. Uh, so ngayon, nahan ko ng okra. Mag-ano din pala ako, mag uh, ensaladang mangga. So yun, andun yung uh, sa shed yung mangga ko. So kukuha ako doon. Tapos mag-ano ako ng ano, kanin. Ah, sarap. Para ano. Pero next week, pupunta ako sa Den Haag. Kung andito pa siya, sana, sana wala yung maiuwi siya sa Pilipinas before that, before sa birthday niya. Kasi parang napaka, ano eh. Pero pag ano, kasi may uh, gathering daw, yun nga lang, pahirapan dito kasi, yung mga gathering na ganyan, dapat may permit talaga. Hindi ka pwedeng basta-basta ano lang. So, meron daw sa twenty-three. So, pag matuloy yun, pupunta na ako. Kasi okay na ako eh. Ngayon lang, hindi ako pinayagan ng aking asawa dahil natakot siya na ba, paano ako doon. At kailangan ko rin kasing ng toilet. Dito pa naman sa Holland, ang mahal mag-toilet. Dito, laging bayad-bayad ang toilet dito. At ako hindi ako pwedeng, hindi pwedeng, hindi pwedeng mag-ano, ma, matagalan. Kasi madali din ako mag, uh, magka, ano, na sobra kasi ka, ano na. Pag matanda na ba, masyadong sensitibo. <laughs> Tumatanda na talaga. So ngayon, luto-luto na lang tayo at tingin-tingin dito. Umpisa na tayo magluto. Magano ako, adobong kangkong. Nakasalang na yung rice natin. Rice is life. <laughs> At oo nga pala, ito yung pinaka the best na investment na nabili ko para sa aking kusina. Oh, hindi na ako umiiyak sa ano, sa tawag doon, pag naghihiwa ng uh, sibuyas. Yung iganon-ganon mo lang ba, oh. Yeah. Oh, di ba?
So, tapos na tayo dito sa ating ano, sa ating uh, adobong kangkong. So, mag-barbecue ng aking mister sa labas. Tapos, kakain na! <laughs> Hindi na ako makapaghintay. Ang bango na ng ano, ng adobong kangkong. Tapos, anuhan ko pa ng nilagang okra. Tapos, may ensalada. Oh. Ito yung ating ensaladang mangga. Oh, da. Patay ang bahaw. <laughs> Patay ang bahaw. Patay din ang ating diet. Yan na ang ating food. Ooh, lekker. So, kakain na kami. Uh, yeah, magkakamay ako. En jij, schat? Ga je ook, uh, hoe heet Rice?
Eten.
Mm. Oh, ang sarap ng ano, tawag doon? Ng adobong kangkong. Oh my God.
Wat is er?
Yeah.
Wat is dit?
Ja, dat is uh, die kangkong. Dat is wel erg lekker. Mm, beter de andere is een lekkere saus eigenlijk.
Welke?
Die daar.
Deze?
Ja.
Wat is het verschil?
Hè?
Wat is het verschil?
Mm, hier is geen saus.
Dan kan je het ook gewoon eten.
Ja? Mm. Ang sarap ng ano, nito. Fresh talaga siya. Matamis. Mm, yeah. <laughs> Yung ulo yung kinain ng asawa ko. Tentacles. Ulo ko. Hindi, hindi ulo ko ha. Yung ulo ng ano. Pero dito muna ako sa kangkong kasi I need iron. Hmm. Kain lang muna kami.